Pinagtibay ng B T A Parliament ang resolusyon na sumusuporta sa direktiba ni BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua na pagpapasumite ng courtesy resignation sa lahat ng ministers, deputy ministers at head of offices at agencies sa BARMM government. Ang detalye sa report. Naghayag ng suporta ang Bangsamoro Parliament sa panawagan ni Interim Chief Minister Abdulraof Macacua na pagpapasumite ng courtesy resignation sa lahat ng ministers, deputy ministers at head of offices at agencies sa BARMM government. Isang resolusyon ang pinagtibay ng B T A Parliament araw ng Miyerkules na sumasang-ayon sa reform agenda ni I C M Macacua na anila ay bahagi ng pagsusumikap ng opisyal sa pagpapalakas ng moral governance, pagtataguyod ng public trust, at paghahatid ng mas pinahusay na public services sa Bangsamoro people. Hinikayat din ng B T A sa resolusyon ang lahat ng concerned officials na sundin ang panawagan ni I C M Macacua sa ngalan ng accountability, professionalism at service sa Bangsamoro people. Matatandaan na binigyan lamang ng hanggang sa katapusan ng buwan ang lahat ng ministers, deputy ministers at head of offices at agencies sa BARMM government para magsumite ng courtesy resignation.